Parang nangangapa sa dilim si ate ah. Takot na takot eh.
Yung first time mo sa probinsya.
<laughs> First time sa probinsya eh, no?
Bata ka eh.
<clears throat> Hiker si ate. <laughs>
Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katreks. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go!
<laughs> Dumikit na. Sa sobrang init yata ng panahon ngayon. Iniwan na lang eh. Iwas checkpoint daw. <laughs> Pinagbabawal na technique talaga. Ang sweet. Hinagis. Importante may ulam.
Kapag ang babae mahilig sa kape, asahan mo, matambok din ang pupo.
Aha.
Oh, sige. Subukan mo lang. Subukan mo lang sabihin at kalbuhin kitang panut ka.
Subukan mo. Subukan mo lang. Puso daw yon.
Wala kaming kasalanan!
May tono eh, no? <laughs> Panira ng moment si kuya eh. Nainggit. Ayun. Sa sobrang init, nakapagdala na ng electric fan. O, eto naman. Lingon na lang, hindi na kayang umikot. Oy, parcel. Dumating na yung parcel. Nagpasaway pa yung isa eh, no?
Ilagay mo muna dito yung inumin mo sa bibidyohan pa natin.
Ilagay mo na, video muna, video.
Mga tao, nakakapag-milk tea pa rin tayo sa kabila ng mga pagsubok ng buhay na nararanasan natin.
Kailangan makapag-post muna eh. No?
Ngumiti ka.
Thank you.
Ano ba yan? Kukorting kita.
Dito po ang daanan. Tama ang ginawa ni Kuya. Ito naman. Doon po ang sakayan. Naku. Sakayan papuntang
Sir, excuse me, sir. Uh, may I ask a question, sir? I want to go to Colon Street, Cebu City. Where can I go?
English pa yan.
Colon Street, Cebu City.
You can see that.
Colon Street, uh, I'm not just...
You, you can, you can. Uy, kaning mga foods da, ay foods ba?
Yeah, delicious food.
Oh, delicious.
Delicious food.
Yes.
Is that delicious?
Yeah. Yeah.
Okay, sige. So, maadto na lang ko.
Bisaya man di ay.
Higugma ako gamay, ako na bahala padako.
Para. Sige.
Mm?
Gayang-gaya.
Ang pag-ibig parang T V show lang daw yan.
Tama.
M M K, muntik maging kami.
Mm?
K M J S, kaso may jowa na siya.
Yun lang, sayang.
M P K, mapriso ka.
Maura. Mapriso man yun. Catcher yata talaga si ate. Kasi magpunta eh. Lipat ng pwesto. Siya pa rin.
Sana ang pag-ibig parang itlog ng mga lalaki. Alam niyo kung bakit?
Oh, bakit?
Kasi
Kasi ano? Ha?
Ano?
Sabihin mo!
Sige, tuloy mo.
Ituloy mo! Bakit? Natatakot ka? Sabihin mo!
Oh, sabihin mo na.
Huwag ka matakot!
hindi man sila pantay.
Aha.
At least, hindi naghihiwalay.
Tama. Hindi nga naghihiwalay yun, kahit hindi pantay. Hataw. Palambutan eh, no? Oh. Naging pato bigla eh.
Mm?
Ganito ang mukha ng walang lipstick,
Mm?
Aha.
walang makeup, walang suklay, at walang pera.
Walang makeup. Wala nang suklay. Yun lang. Ganyan pala itsura eh, no? Ang galing ni Kuya manghuli sa sarili niya eh.
Babe, nakauwi na ako.
Yun.
Chinek ko yung phone mo kanina.
Mm-hmm.
May nakita kong lalaki dun sa gallery mo.
Yun lang.
Sino yon? Ha?
Matagal na yun, past is past.
Ah, pass na, pass.
Anong pass is pass? Tapos na pala eh. O bakit hindi mo pa dinidelete? Siguro namimiss mo, no?
Hindi, ako yung dati nung hindi pa tayo magkakilala.
Macho pala dati.
Mahalin mo yung cellphone mo.
Mm-hmm.
Dahil kasabwat mo yan sa lahat ng katarantaduhan mo.
Yun nga, tama nga naman. Ito ang malupit. Huh? Ayaw, di ma. Hindi nila sumama.
Pre, nasa abroad na pala asawa mo? Oo, pre. Ano trabaho niya doon? Midwife.
Mm? Laki sahod doon.
Ah, yung, yung nagpapaanak. Katulong.
Ah, katulong.
Paano nangyari yun? Ano English ng katulong? Maid.
Maid.
Huh? Yung asawa ko. Wife.
Wife.
Eh, di midwife.
Oh, tama. Midwife nga naman. Yun. Galing. Gold.
Hanggang ngayon hindi ko maintindihan bakit ang daming kinikilig sa kumain ka na ba?
Oo nga naman. Ano.
Ba't wala ba kayong ulam?
Walang ulam.
Dili tanang sakit makita sa gugma.
Uh-huh.
Usahay man gud sakit ang akong mata.
Mm-hmm.
Kay wa nay sulod ang akong pitaka.
Mao gyud. Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!